Kay Neneng B sa Carriedo. Ayan yung L R T station. Ayan. Haba ang pila. Carriedo.
Hello kabayan! Welcome to my YouTube channel! This is Jojit Fedelin Channel. Ayan! At maraming mabibili dito sa Carriedo, Carriedo, Carriedo. Ito na ngayon ang pinupuntahan ng mga Manila foodie dahil masarap, mainit at talaga namang nako, viral ang mga pagkain. Ayan, nakita nyo naman mga estudyante. Estudyante talaga. Nauutal na ako sa estudyante. <laughs> Ito ay araw ng Huwebes at talaga namang kahit pala hindi Friday o Sunday or special holidays ay marami din talagang uh, pumupunta sa Quiapo, lalo na kung rush hour na. Maraming mabibili, may lechon na may sauce na masarap, pero hindi ko pa natitikman, sabi lang ng kaibigan ko masarap daw. Ang mga natikman ko na dito yung uh, cheesy Hungarian sandwich ni Neneng B at iba pang mga street vendor. Ayan, marami kang mabibili dito kaibigan. Kailangan may dala kang arep or pera. Kapag wala ka, dala nga nga. <laughs> Ayan ang shawarma. Talaga naman napakasarap. Natikman ko na rin ito. Kaya lang hindi ko makuhaan yung sarili ko. Nahihiya ako. Dahil ang hirap, alam niyo na, ang hirap kumain na yung isa kumakain. Tapos ang isa nagkumukuha ng video. Maganda kung may kasama sana ako, kaya lang hindi pa naman tayo sikat na vlogger or content creator. Darating din tayo sa punto na iyan. Di ba, di ba? Itong itlog, masarap yan, be. Nako, ten pesos, fifteen pesos. Maiaano mo na, maitatawid mo na yung gutom mo kung ikaw ay estudyante, nag-a-apply ng trabaho at uh, ikaw ay, uh, let's say, konti lang ang dala mong pera dahil wala kang trabaho, estudyante ka pa lang, di ba? At Tom Jones ka na, aba, makakasurvive ka, maitatawid mo ang gutom mo dito sa Carriedo. Naku, talaga naman maraming mabibili. Siyempre, kung ikaw ay sisimba sa Quiapo Church, ay, paglabas mo ng Quiapo Church, dumiretso ka na kaagad sa Carriedo. Pwede rin sa Villalobos Street, pwede rin sa R. Hidalgo kung saan nandoon ang masarap na sotanghon ni Nanay. <laughs> Diba? Diba, diba ang sarap humigop ng mainit na sotanghon ni Nanay Rosa. Ayan, ako, ito bago ito mang... Ito'y inasal pala. Sabihin ko tuloy, mang inasal. O, di ba nasanay kasi ako sa mang inasal. <laughs> Ayan, masarap talaga mga kaibigan. Lalo na kapag pahapon na, yung talagang takip silim. Masarap pumunta dito dahil hindi na mainit. Alam niyo naman, summer ngayon. Di ba? Di ba? April, malapit nang matapos ang April at sobrang init. Nako, ina-advise na pumunta kayo dito siguro Hapon na. Kasi pag tanghali, talagang kung ikaw ay conscious sa iyong skin, di ba yung glass skin ikaw, kailangan ay ingat-ingat tayo paaraw, mainit. So, maganda kung pupunta tayo dito five P M onwards. Ayan, ayan, ayan. Ako, ito ang pwesto ni Neneng B. Talaga naman, ang sarap na kanyang cheesy Hungarian sandwich. At marami rin namang Hungarian sandwich sa Carriedo. Ikaw na ang mamili. O, syempre, may lechon! Naku, talaga nang bawal sa akin. Dahil may maintenance na ako sa aking hypertension. Ako si Jojit. Siguro tikim-tikim lang kapag bumili ang kaibigan ko. Kaya lang sabi lang sa akin, hindi ko naman nakita siya kumain eh. Masarap daw ang lechon. Shawarma! Di ba sa Middle East, nasa Saudi Arabia ako talaga naman, Diyos ko, lafang ako ng shawarma. Sarap-sarap. Masarap din naman dito sa Pilipinas. Naku, tinan nyo naman ang presyo. Ayan, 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 ayan. Naku, huwag kakalimutan magdala ng pera para marami kang mabili sa Carriedo, Quiapo, Manila. Naku, naku, naku. Ito po muli si Jojit ng Jojit Fedelin Channel. Enjoy, enjoy lang buhay natin. Dapat gumawa ng mabuti para ang balik ay maraming blessing na siksik, liglig, at umaapaw. Kapag marami tayong blessing, magkakaroon tayo ng gatong. Aba, marami tayong mabibili mga street food na malinis. Diba, diba, diba? Ay, sisig! Gusto ko itong sisig na ito. Bonggang-bongga. Bye!
Don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't.